Three, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, wala na, Cholo, tapos na.
Tapos na ang birthday. Yay! Happy birthday! Oh, Tita Chichel from San Bunyi. Ayan. Ito naman. Alam na hulaan na gano'n. Oh.
Ay, ah, pilang, pilang mga pamangkin, dali, may bibigay ako, dali. Dali, baka magbago isip ko. Magbago isip ko, dali.
Oy, unahin niyo yan! Unahin niyo yan!
Pila, pila, pila.
Oy, pau out! Nagmadali eh.
Dali, dali. Dahil bago.
Diba, iyan yung pula?
Oo, hindi, okay na yan. Dahil bago yung wallet ko. Ma- Pila na agad. Ay, wala pa pamasko.
Hoy, i-record niyo yan!
Okay na, ready?
Ready?
Okay. Balik tayo sa dati.
Hala siya!
O, bente. Out! Ay, hindi, siyempre kay Gigi, kay J C Martin.
Ay, inaanak yun eh.
Ah.
Kaya inaanak pala siya.
Inaanak yun eh.
Ah, ano lang, sandal lang.
Nagpakita, nagbago isip.
Nagbago isip ko. Kaya sa'yo, sampu lang. Ayan. Ayun, maisahan niyo ako, ha?
Thank you po.
Ano ba?
Ay, ay, wala na. Ah, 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 wala na, wala na. Akin, akin na lang, akin na.
Ba talaga magano? Ayaw ng bente. Ah.
Ninang.
Da.
Inaanak!
Ay, sandali.
Inaanak! Inaanak!
Ay, napaglabang bilang.
Inaanak!
Ah, Jack and Poy! Jack and Poy kayo kung sino talo.
Merry Christmas!
Jack and Poy. Oh, Jack and, Jack and Poy. Tatlo doon sa panalo. Dali! Ito baka magbago isip ko.
Isang bagsak, kamay ng bagsak.
Nagbenta na kayo.
Isang bagsak ba? One, two, three.
Ay na.
Dali!
Ay, ay, wala.
Ah!
Oh.
Tatlo sa'yo, dalawa lang sa'yo. Salamat kayo kay may topak ngayon.
Mataas ang, mataas ang gacha luck ko.
Kala nyo, san linggo?
Meron pa, meron pa ibibigay! Meron pa ibibigay!
Next year naman ang mga magulang. Next year naman, ha?
Nakadali, nakadali na yan.
Nakadali na kayo eh.
Next year ang twenty twenty natin.
Ah, next year naman.
Oh, oh, kaya bumumulat na.
Ay! Ay!
Ngangi na, ngangi. Okay, balik ulit tayo. Oh, next.
Okay, balik, balik, balik.
Commercial lang pala yun.
Commercial lang yan, commercial.
Oh, to Tito Ariel from Shani.
Diyos ko, nung nakakita ng one thousand, ganun na pumila. Kala mo, parang di niyo ako kilala. Napakabarat.
Ajo.
Ito. Oh, to Epi from Lola Tokne.
Mali.
Wala siya eh.
Eh, Picasso.
Picasso.
Si
eighteen. Wala rin si eighteen.
Ang pangit pala ang pangalan ni A J. Epitacio daw.
Oh.
To Kuya Ariel.
Kaya E J siya.
Aba!
Hoy!
Oh,
Kota na, kota na, kota na! Pila na, pila na!
To Junjun from Tita Tokne, Tito Brian.
Kota na, kota na.
To J C from Tita Tokne, Tito Brian.
Wow! Baka kulay pa ng damit.
To Ariel from Mark and Paulo. Eto, Tita Mean, ingatan.
Ay, pero, kala ko, kala ko rin ang regalo.
Baka mabasag.
Sa damit pala rin. Siguro twenty to.
To Kelvin, Sean Bunyi.
Wow! Ay, oh, thank you. Sabi ko na kaya ako may dalang ba.
To Ariel ulit.
Bawi.
Oh, Sean Ryan.
Ah, dahil ka regalo.
Ay, Ariel. Oh, ay, wala na, wala na. Oh. <laughs> To Tita Chris from Sean Bunyi.
Si ano ginawa mo? Wow! Thank you!
Oh, eto. To Kuya Rodel from Bunyi family.
Palitang palita. Kala ko Kuya Ramil, ano ba yan?
Bawing-bawi ah, bawing-bawi ang twenty twenty ah.
Akala ko Kuya Ramil. Ano ah?
<laughs> Teka, ayun pa yung isang box para kasi.
Ang aking twenty ah.
Kasi ito kinano to, kinasiya to eh.
Ah.
Kinasiya ito.
Ay, bukod ng lagay.
Ano yung okay na to?
Ay, Tupperware Oh, next.
Sabi naman tayo pa rin na ano. Ah, sa
Wala pa ba si Inay?
Kasi alam niya pag nabuksan
To Kate from Tita Tokne.
Ito, Kate. Kaya kailangan.
Wala pa ako natatanggap ah. To Kenneth.
Ano ba rin?
Aba, teka lang. Parang nakakarami ako.
Hoy, kota na! Kota na!
Parang sunod-sunod ang pangalan ah.
Iba talaga.
Hindi kaya na to.
Ay, iba talaga ang kapitbahay. May pera na, hindi na nga.
Hindi kaya natodoble ang aking pangalan.
Ay, iba talaga ang kapitbahay.
Ah, meron pa ulit! To Ate Mean from Tokne.
Oh.
Aba, meron pa rin talaga. Teka, eh, ito, imposible na. Oh, Hana. Kala ko yun pa rin eh.
Oh, pinamigay
Katabi na ta, katabi na.
Hana. Do, Joanne.
Thank you.
Eto kay Epi.
Sabi ko na eh. Sa cellphone pumunta ako dito eh. Sabi ko pupunta.
Oh.
Parang wala sa Pinkel eh.
Lola Emma.
Yan na.
Yun.
Kasi nga may sakit si Pinkel eh.
Oh. To Inay from Tokne and Brian.
Eh. Wow.
Oh.
Oh, nakakarami
Yan na.
Wala na exciting part kay Lola.
na sila ya.
Epi.
Puro Epi.
Oo.
Dadami na ni Epi.
Kitchen.
Wow.
Up. To Nicole.
Yun, meron din pa sa...
Oy!
Approve.
To Ariel. Asa si Ariel?
Ay, ba kay Ariel? Asa si Ariel?
Dalawa na yung kay Ariel dito.
Tatlo na.
Asa si ayun, si Chris, kay Ariel daw.
Saan ko nilagay yung kay Ariel?
Ayun, ano yun? Ano yun? Ano yun?
Binigay ko kay Ariel.
Ayun, Tita Ariel din.
Ah, binigay ko na ba sa'yo?
Ay, Ariel.
Yung kanina rin sabi, dalawa yung...
Dalawa yung isa nilagay mo dyan.
Teka, baka mamaya may uwi ko pa yun. Wait lang. Ay, ito yung kay Ariel ah. Ba, nakarami rin si Ariel ah. Ang dami nung kayo sa magkapatid oh. Sa mag-iina oh, isang puno ang eco bag oh.
Dapat pala kayo may skinship. Dapat pala kayo na, no?
Next year dapat mag-skinship.
May skinship kayo kay pinsan.
Hindi tayo hindi number. Worth what? Worth three hundred. Wala na ngayong ano.
To Ate Chris.
Mahal na ngayon ang bilihin.
Ate Chris.
Mamaya, Salamat.
To J C.
Ayun na meron pa eh.
Talaga kakulay ng ano.
To Joanne. Thank you, ta.
Ay, ayos yan sa kotse mo.
To Hannah.
Riel, ayos yan sa kotse mo. Oo nga.
To, ay, kikin.
Ano pa, ano ba yan? Ah,
Oh, wala na.
Ah, okay na.
Pagpunta na lang mag na.
week.
Sabihan ko. Ano nag-arte pa si Joyce, si J C, oh.
Bakit may activity pa sila, no?
Ay, si Kinkin, oh. <laughs> Nag-iitim ba?
Joanna, sila Renata, hindi naubusan, araw-araw yun.
Nag-iitim ba? Ilan lang ba nakuha mo?
Lagi, kahapon. Mula umaga.
Yung isa dyan kay ano, yung kay Tintin, baka madala yung kay Tintin.
Alam mo ako, marami rin ako, hindi ko na pinupost. Kasi akala nila puniti ko.
Hindi, kailan kay Tintin?
Masyado ko dinidiinan ng puti.
Isa, isa lang ba nakuha mo regalo?
Ay, hindi ko na lang pinupost.
Hindi kinul... Ah, dalawa.
Ngayon nga eh, one hundred na ano yung pinamimigay ni Mayor.
Yung isa iba. Yung dalawa.
Grabe naman yung
Mix lang yun, pero ano yun?
Ah, ayan. Regalo po namin sa yung tatlo.
Gustong gusto mo yan, ako lang Akala, akala
Kaya naubos pera mo, no?
Merry Christmas, ma.
ko may magbibigay sa akin ng
Ah,
Ah, may pasama.
chicken.
kaya regalo namin sa'yo.
Anong binili mo?
Akala ko may magbibigay sa akin ng chicken.
Boy, baka cellphone ko, ah.
Yan, sabi niya.
Bakit? Ah, regalo mo, kuya?
Rega- regalo namin tatlo.
Kaya pala sabi ko, ba't naubos yung pera niya agad? Anong binili niya?
May damage lang yung pambaba ah.
Paano niyo tinago?
Pero alam ko magugustuhan mo yan eh.
Mautak kami magtago.
Diba?
Tita, parang bagong phone yan.
Mahilig ka sa pink eh.
Baka cellphone to, Ryan, ah.
Hindi po, ano lang yan.
Kaya di ba sabi ko sa'yo, tita, nakakatakot hawakan yung cellphone mo kasi walang case.
Hindi, luma ano yan. Iba yan. Wine lang yan, mama.
Ano,
Ha?
Wine lang yan.
may child, ano yan, kompleto yata yun.
Baka may...
Ay!
Screen protector lang, screen protector lang.
Hindi nga!
Ah!
Huwag kang ganyan ah!
Cellphone!
Kaya naubos pera mo! Sabi ko na eh, nagtataka ako. Sabi ko, ubos na agad yung pera mo!
Huwag kang ganyan. Hindi, baka lace lang yan. Baka lace lang.
Hindi, mag, hindi nagbibigay mga anak ko ng ano, galante yung mga yan.
Cellphone. Kala ko ano na, screen.
Frame lang yan, frame.
Oo, sabi na eh.
Ano na dak?
Wow!
Ano na dak?
Sabi na eh, galante yung mga yan.
Ano dak?
Teka lang eh, lalabas na ni mama.
Sabi ko na eh, nakakainis to mga to.
Ay, baka naman karte lang.
Lagi ka nagreklamo sa phone mo, yan na.
Wow!
Ay!
Tapos sa problema.
Okay, kaya pala sabi ko, paano ubos agad ang pera mo? Kakasweldo mo pa lang, di ba? Sabi ko ganun sa kanya, wala ka na agad pera. Hindi mo pa nababayaran si Marky.
Kaya palang aga ako sinabi ako <laughs>
Sinabi ko, kaya nga sinabi ko, tiwala lang.
Hindi, naka-shield eh.
Hmm.
May laman yun.
Kasi lagi ako nagre-reklamo sa cellphone ko. Sabi ko, lobat na naman, kakasweldo mo lang.
Ay, wala akong cellphone.
Takme, akin na na yung cellphone mo.
Yo.
Pasira na yung cellphone.
Tita!
Takme!
Anak.
Tita!
Hmm, Xiaomi.
Takme! Takme!
Ay, wala akong cellphone.
Yo, maganda.
Takme!
Yung, yung maganda dyan sa phone na yan, ma, yung screen yan, Samsung.
Takme! Takme!
Mahal yung cellphone na yon, yung cellphone na yun kong ginagamit na ano.
Hindi na ako narinig. Ay, takme! Ay! Ay, akin na lang yung cellphone. Bilhin ko na yung cellphone mo. Ay, bibili.
twenty-five thousand yun. O kaya hindi ko mapa, kaya hindi ko mabitaw-bitawan, twenty-five thousand yung bili niya yun.
Yung presyo, kaibigan! Ah, yung, yung cellphone ko yan eh, pasira na.
Ay, sabi sa inyo yan, kaya pala wala ka na agad pera eh.
Wala naman yan, wala naman.
<laughs> Kaya kami mayat maya nasa taas nun. Kaya yung sineset up ko.
Pero totoo, kasi ko, hindi ka na nga nag-ano, ba't ubos agad ang pera mo?
Paano, paano mo binili? Pina-deliver mo lang?
Hmm.
Thank you, mga
Shop, ah, Lazada. Tapos,
Xiaomi, tita,
anak.
Naka, di ba nakakatawag sa mga
maganda yan.
Paano yan nung dumating ni deliver?
sa pera?
basta official yung store. Official. Saka chinecheck ko kung ano yung mga reviews.
Inabangan talaga namin ni Kuya, sari-sari lang kami, nagbabantay kami sa tindahan.
Basta, Marky, pag dadating, alam niyo na agad na dadating.
Hmm.
Pag official,
Tapos, hindi ako makapag-live kasi
Ginawa pa
hindi yung
inaantay ko si
namin.
katulad ng iba na bultuhan yung ano, bahala kayo dyan, magdadlagan kayo dyan, hindi
Marky. Kasi yung cellphone niya ginagamit ko pa
Hmm.
gano'n.
nagla-live ako. Thank you, mga anak.
Di ba ganun yun?
Tapos kasi ginawa namin ni Kuya, ano po, nung parating na talaga,
Ako pa nga tinayok, sabi ko, huwag niyo na akong bilan, yung luma niyo na lang.
Kala ko sa ano ka, new store talaga sa mall.
nagsalit-salitan kami doon sa tindahan.
Si Junjun, gustong bilan ng mama niya.
Ginagawa namin, pagka sa C R po ako, si Kuya po ililipat sa akin. Siya po yung papalit sa akin doon sa tindahan para po, para maging, ano, magtingin-tingin.
Darating ka rin dyan, Be. Huwag ka mag-alala, Be. Nagtitingin tuloy siya sa'yo.
Ganun po kami.
Tinitingnan niya yung reaction mo.
Buti nga po, nandoon nga po kami dalawa nung dumating na po.
Hindi, sira ang ano niyo, secret nyo.
Darating ka rin dyan, Be. Mabibilan mo rin mama mo.
Huwag ganyan, hindi, hindi pa natin naiyak na nga ako.
Mm-hmm.
<laughs> Sabi ko, eh, sige sana yan.
Don't worry, pag may yung cellphone mo magagamit sa kabutihan. Ibenta mo lang ang presyo kaibigan.
Papalitan mo na lang yung wallpaper saka install ang apps.
Thank you, Be. Thank you. Thank you, Marky, Paolo, Kuya.
<laughs> Hindi kinig.
Ha?
<laughs> Ha?
Thank you.
Ha? Ano yun?
Magkano ang bagay niyo rin?
Tig dalawang libo sila, tapos sa akin yung the rest.
Mm, sweet naman ni Kuya. Kaya pala nagulat ako sa kanya. Hindi niya binayaran si Marky. Sabi ko,
Ano usap-usap
Kaya,
akala ko ba?
sila? Ano ulit?
kaya nga di ba ilang beses ko sinasabi, huwag niyo na nga muna masyado
Ano ulit?
Kami, mama, nagpaplano kami two to three months in advance.
isipin.
Thank you.
Para di mo masuspecha.
Nagkaroon din ako ng bagong cellphone.
Ano? Ma?
Oh,
Ano yan, kuya?
Ma?
Plan nyo na dito ibigay, hindi sa bahay.
Plan namin talaga dito. Pero kung mabibista niya kagad kami sa bahay, no, no
Bibigay na,
Hindi ko sila
choice na.
no choice na talaga bibigay.
nahalata.
Oo.
Oo, hindi ko sila nahalata.
Ano nga? Anda,
Kaya nagplano kagad kami, paano natin itatago to?
ano nga eh, ang dami nga mga plano ni
Saan natin nilalagay?
May
Kasi alam nila,
Kuya.
bago ka na pang live.
alam nila kasi na ma, ma, magaling ako makaramdam.
Paramdam.
Kasi kinukulit ko siya, sabi ko, bakit nauubos agad yung pera mo?
Kaya, ang ginawa na, kaya yung ginawa namin ni Kuya ganito eh.
Ano bang pinili mo?
Kunwari, yung regalong yan, ga, ano kay Paolo.
Oo, yun.
Oh, tapos sinama, oh.
Sinasabi ko, yung headphone, headphone niya ni Paolo.
Mm, sinama pa namin doon si Mama,
Kaya mahal. Original.
Thank you!
nagbubulungan pa kami.
Thank you!
Ganda yan, Xiaomi.
Ay, kasama yung case mo.
Thank you, mga anak. May gift din kami ni Daddy sa inyo. Kala nyo kayo lang, ha?
Ay, yung ay yung hinihilang pera.
Ah. Oh, may gift din kami ni Daddy sa inyo. Ito ay para kay Kuya Ryan! Merry Christmas!
Ito yata dati nasa birthday ko nun eh, yung hinila ko eh.
Oh. Ito naman ay para kay Sean Marky! Merry Christmas sa mababait kong
Bagong brief!
Yes!
anak.
May bago ng
At
Ang laki.
brief.
syempre, ang natitira para sa bunso, si Paolo!
Batayin mo. Batayin mo.
Merry Christmas, bebe. Bigay namin yan ni Daddy.
Kakauwi lang po namin.
Mm.
Natin kami ni Kuya Ariel. Yan. Merry Christmas!
Kaya pansin mo po, nakapangalis, nakapangalis
Mm.
Thank you ha, mga anak.
pa kami.
Grabe, natouch ako. Sobra ako natouch doon sa bigay niyo.
Paano touch? Paano touch?
Grabe kayo. Inubos niyo yung ipon niyo sa akin.
Hindi naman, may natira pa. Piso na lang.
Wala mo, kuripot ako eh.
Kaya pala, kaya pala hanap ako ng hanap sa pera ni Kuya Ryan. Ubos na agad yung pera mo.
Kaya nga hindi ko nga minamention masyado yung ano, yung utang.
Ginawa ng excuse. Bumili ako ng ano, bumili pa ako ng isa pang headphone para kay Paolo.
O, ayan. O. Buksan niyo na yung gift niyo.
Hmm.
Akin na. Nakabidyo ka ba?
Apa.
Ayan. O, buksan niyo na yan.
Oops.
Gift niyo.
Ayan, pagpasensyahan nyo na mga anak, anak kaya na namin ni Daddy.
Okay lang ma, at least may gift.
Ayan, pero thank you daw sa gift niya sa akin, ha.
Pag ito hindi NordVPN sponsored.
Ayan.
Before we open this first this present,
Eh di kay Paolo, hindi pa ma- ano pa mas mahandog.
Lalagyan lang yan, box lang yan.
Ah, akala ko yung pamasko handog eh.
Kasi pag hindi ko nilagay sa box, o oh, di ba halata nyo na agad kung ano, pag ginawa nyo.
Ayun o, kaya akala ko yung pamasko handog kay Paolo eh.
Oo.
Uy, P S five!
Mm, box lang yan.
five thousand lang mga pwede na.
Uh,
Okay na ako dun.
Nice.
Ah, shit.
Nice, may bago na akong pangalis.
Okay, paano ba?
baka mukhang loot box, by the way.
Okay.
sirain mo na kasi, be.
May bago na may bago na akong pangalis.
Na, para nag-take up na.
Oh.
Uy. Pwede na ako maging Cryo Fear character.
Kasya sa'yo?
Oh.
Kasya kaya sa'yo, baby, ay?
Kasha? Kasha nga.
Ganda, no?
Oh, pati rin ito kasha to.
Hey, let's go.
Let's go.
Kaya parang dami ko nakikita ng ano, na price tag. Akala ko naman yung sa'yo yun. Tapos yung mga binili mo pang regalo.
Ganda to.
Nagulat ako ba't ang daming ano, price tag.
Ayos to. Sarap ng
Merry Christmas!
Yun, oh, sa wakas may isa pa akong long sleeve.
Merry Christmas, mga anak!
Let's go.
Oh.
Tapos may ganito po, yes.
Merry Christmas!
Thank you po.
Hey.
Thank you, ma. Pati dad.
Let's go. Dahil ka na ngayon sa wakas long sleeve.
Ay, kasi yan ang lagi mo gusto, yung mga long sleeve eh. Kasya ba sa'yo, be? Small na binili ko.
Kasya yan sa top.
Kasi maluwag sa'yo masyado medium eh.
Extra small si Marky.
Hmm, yun ang mga...
So small.
Ano, Paulo? Ayaw pa kasi sirain. Masyado mong iniingatan ay.
Kaya nga eh.
Sirain mo na kasi ay.
Wala namang achievement pag ano, maayos yung pag-unbox.
Mm-mm.
Kaya pala ang daming price tag. Akala ko naman, ano, ang dami niyo pong binili para sa inyo.
Siyempre. <laughs>
Pamaskong handog, daddy, oh.
Nilagay ko lang sa box yan para hindi obvious kung anong laman.
Ah.
Oh, okay na yan, Paulo.
Pamaskong handog yan ni Mayor.
Kaya rin pala ikaw natagalan doon sa festive.
Ah, P S five lang yun.
Oo. Hahanap ako ng regalo sa inyo.
Ba, ay, ito pa, ano, pamaskong handog ni Mayor, ah. Sheesh! Gala, ito Mayor.
Damn.
Kasya ba, Ben?
Sakto, sakto siya.
Ano bang size ito?
Aba, meron pa pala isa dito. Ito pa.
<laughs> Pusa.
Oh.
Sweater. Hey.
Sakto siya sa akin.
Sa'yo, black kay Marky blue, ha? Para hindi kayo magkapalit. Sakto lang, be. Kasi masyado malaki sa'yo pag medium, eh.
Kasi ito yung regalo ko kay Marky.
Sabi, kaya.
Sakto, sakto.
Kaya.
Ayun.
Wow, ang gwapo ni Marky!
Six what?
Shit, ang gwapo ni Marky, toy. Oh, di ba? Pag may mga event kayo sa school, may mga ano kayo, activity. Oh. Kasi sinusuot mo yung mga damit ni Marky at saka ni Kuya Ryan saka ni
Pwede na ako.
What?
Paulo. Ang laki-laki.
Kuya Mark?
Marky, ba't mo sinusuot damit mo?
Oh, di ba? Ang ganda, Marky.
So, ko sobrang
Oh.
Ang ganda mo, Marky.
Oh, sige, parang bukas susuotin na ni Marky agad yan. Oh, si Paolo, oh. Ang ganda, oh.
Ano si Rocky? Ten, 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 ten.
Ang ganda ng jacket ni Paolo, oh. Oh. Di ba?
Kaya Pwede mo dyan ilagay ang ano, mga lumpiang Shanghai.
Gusto ni Paolo.
May mapaglalagay ng lumpia siya ngayon.
Lalagyan ng lumpiang Shanghai yan.
Ganda. Sa'yo, kuya, sinukat mo yung jacket mo?
Hindi pa po. Basa ako ng pawis eh.
Oh, di ba, Paolo? Okay ba, Paolo? Nagustuhan ba ng bunso? Yung ganyan mo. Sa blue yung ganyan mo.
Eh, pa may regalo namin sa'yo.
Mm-mm. <laughs> Blue yung ganyan mo para pareho kay ni Paolo.
Teka, baka ba lagi-lagi sweater sa akin?
Ano pa?
Yan. Ang gwapo mo dyan, Marquis, sa zona.
Ano po yung dad?
Ma, ano bang size ito?
Yes.
Ano, medium.
Thank you po, ma. Thank you po, Dad.
Medium.
Na thank you pa, Dad.
Salamat, Shopee.
Oh, yan. Blue sa'yo, ha. Kay Paolo black.
Salamat po, Shopee. Salamat po sa sponsor.
Yan. Grabe, nakaka-touch man yung mga ano.